Sa ika-50 taong anibersaryo ng Fakultad ng Sining at Panitik at sa ikatlong taong pagdiriwang ng kompetisyong ito,
ay muli na naman nating matutunghayan ang husay at galing ng Pilipino at lalong-lalo na ng ating mga kapwa artlets sa larangan ng musika.
Sabay-sabay nating tunghayan ang talento ng mga Tomasino sa kanilang pagbibigay-pugay dito sa isang gabi ng selebrasyon ng ginintuang taon ng musikang Pilipino.
Hindi maikakailang bahagi na ng buhay ng Pilipino ang musika. Bago pa man dumating ang mga mananakop, gamit na nila ang musika upang magpahayag ng damdamin, magbigay sigla sa mga pagdiriwang at magpalipas ng oras. Namulaklak pa ang tunog na ito sa pagpasok ng mga Kastila. Nauso ang kundiman at harana na magpasa hanggang ngayon ay kinikilala bilang tunay na obra. Sa paglaon, pumasok ang iba't ibang tunog mula sa labas ng bansa at panandaliang humina ang sariling atin. Ngunit muling nakabawi ang sariling tunog na tinawag na OPM or Original Pinoy Music.
Mula sa mahigit na 60 na nag-audition para sa solo, duet at band categories ay mayroon lamang na tiga-apat na nakapasok sa kompetisyon. Sa naganap na auditions noong Hulyo ay napag-alaman namin ang mga talaga namang pinahuhumalingang soloista at banda na trip na trip niyong mga Tomasino.
10 bahagdan mula sa mga sumali ay nag-alay Yeng Constantino sa Salamat at Hawak Kamay. At nasa 10 bahagdan din ang naghahangad ng Matamis Naming Oo at nagpakabandang Up Dharma Down.
Iba't ibang timbre ng boses, iba't ibang melodya, ngunit may iisang pangarap. At iyan ay ang maiparinig ang kanilang himig sa kanilang mga kapwa Tomasino at malay ba natin, pati sa buong mundo.
Pops Fernandez, Rico Puno, Ryan Cayabyab, Regine Velasquez, Sharon Cuneta, Apo Hiking Society, Gary Valenciano, Eraserheads, Rivermaya at iba pa. Ilan lamang yan sa mga tugtugang sinubaybayan ng ating mga kababayan mula noon hanggang ngayon.
Iba't iba man ang panahon, iisa lamang ang layunin. At yan ay ang maipahayag ang tunay na nararamdaman at ideolohiya sa pamamagitan ng bawat titik at notang inilapat sa bawat awiting sinayawan, iniyakan at mga pag-ibigan at pagbabarkadahang nasira man o nabuo ng bawat tunog na tiyak na sumapul sa ating mga puso.
Kaya naman, simulan na ang gabi ng selebrasyon ng ginintuang taon ng musikang Pilipino. Dito lang sa pinakamalaking musikahan ng Fakultad ng Sining at Panitik.
Mula sa Medicine Auditorium, St. Martin de Porres ng Unibersidad ng Santo Tomas. Himig, Musika at Kasaysayan.
Himigsikan Fiesta!